Ipatawag sa Davao City Council ang pinakataas nga opisyal sa Police Regional Office eleven, Davao City Police Office ug D I L G Davao City aron mohatag og katin-awan kalabot sa pagbaylo-baylo og City Director sa D C P O. Atong sadaw ng detalye sa report ni Argil Relator live. Argil.
Sara, nagpasa og resolusyon si Peace and Public Safety Committee Chair sa Davao City Council, Councilor Luna Acosta, aron nga imbitahon ang maong mga personalidad nga moatubang sa konseho aron ipasabot sa katawhan ang nahitabo nga kalit-kalit lang reshuffling sa City Director sa Davao City Police Office. Samtang si Davao City Mayor Sebastian Duterte nagbutyag nga kinahanglang sundon lang sa katawhan o mga Dabawenyo ang mga balaod, ingon man walay angay nga ikabalaka. Sa iyang privilege speech sa sesyon sa Davao City Council, gipanawagan ni Committee on Peace and Public Safety Chair, Councilor Attorney Luna Acosta sa Police Regional Office eleven nga tubagon ang mga pangutana ingon man muhatag og katin-awan kalabot sa nahitabong pagbaylo-baylo og City Director sa Davao City Police Office sulod lang sa usa ka adlaw. Dili lang matud pa kini hisgutanan sa administrative reshuffling, inay nagrepresenta kini sa kritikal nga panahon sa syudad. Busa, usa ka resolusyon ang gipasa aron awhagon si P R O eleven Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third, D C P O Acting City Director Police Colonel Hansel Marantan ug D I L G City Director Vicky Sarsena nga moatubang sa konseho. Gipanubayan pa sa G M A Regional T V one Mindanao kung mutambong ba sa maong pagpatawag sa City Council ang maong mga opisyal.
Actually, kani si si Kuan, si Marantan o kani si Torre, naa ni sila yung mga con, contro, na sila controversial past ba. So kung unsa may mahitabo gyud ani dire, ani ato lugar, I wouldn't be surprised. Daghan kayo mga extraordinary movements happening within the P N P diri sa region and especially diri sa city.
Una na ang gibutyag ni Davao City Mayor Sebastian Duterte nga wala siya gikonsulta sa appointment ni Police Colonel Marantan.
Ang kung unsay responsibilidad gyud sa mga tao diri aning dakbayanan eh, magpasabot ana nga motuman lang sa mga balaod, mo mo tay kabalaka. Pero kana lagi andi na ko kontrolado kung unsay gikontrol nila karon.
Busa, giawhag ni Mayor Baste ang mga Dabawenyo nga padayon lang sa pagtuman sa mga balaod luyo sa mga nahitabong reshuffling sa mga opisyal sa kapulisan. Sara, gikumpirma karong hapon ni Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa P R O eleven, nga sumala pa nadawat na ni Police Brigadier General Nicolas Torre the third, ang P R O eleven Director, ang imbitasyon sa kining City Council ug nakatakda matud pa kining motambong sa maong uh, imbitasyon kaniya. Sara.
Okay, daghang salamat, Argil Relator.